Kung ako'y mag-aasawa, ang pipiliin ko anak ng tubero.
Ko'y mag-aasawa, ang pipiliin ko ay anak ng tumbero.
Tubo siya, tubo ako, tubuhan kami.
Tubo siya, tubo ako, tubuhan kami.
Tubuhan kami! Ah!
Mabenta ang pala.
Luma na yan eh. Bago ba yan?
Ano ba yan?
Ah, nadumihan lang.
Oo, nadumihan.
Ba't pati nga?
Oh, masipag yung humahawak yan.
Pati nga.
Naka-stock lang eh.
300 lang.
Ba't ka na yan? Bloktot, kuba.
Siyempre.
Sa...
Kaya mag kaya niya mag, maghalo ng sampung supot.
Oo.
Pag yung pala na yan.
Tinga.
Doon sa may santulan.
Kilos yan mag-isa.
Tinga, tinga.
Doon yung sa may santulan, nabili. Boss, ito magkano?
Oh, ano? Bakit? Ano yan?
Magpapalaman.
Ano yan?
Di ba sa mga ano, sa ilalim, tayo sa ibabaw.
Oh. Oh.
Ayun oh.
Magkano ba yan?
150.
Pati nga, eh, ano mga, kunin mo nga kung mak- mayroon. Parang wala naman eh.
Ayun yan oh. Oh.
Ah, oo nga, pera nga no. Ano yan, lagay mo dyan sa pinto.
Lalagay namin yan. Oo.
Kasi di ba dapat sa poste yan? Ay, sa ano, sa pundasyon?
Hindi, dito yan sa ano, post sa ito.
Pinto. Ah, ganun ba yan?
Para bumalik ang swerte sa atin.
Ah, Sige nga, para maniwala ko sa'yo. Tapalan mo ng halo. Tapalan mo ng halo. Ah. <laughs> Opo.
Ano yan, Manong?
May ano kayo dyan? May kalakal kayo dyan?
Kalakal?
Oo.
Lang, Manong, ha? Andiyan sa labas yung mga kalakal namin.
Hindi pa kasi ako nag-almusal eh.
Pakahoy po.
Sige, ito.
Ano lang?
Ito, ito, ito.
Yan, yan. Ito. Sige, eh, baka may maliit pa. Hindi pa kasi ako kumain eh. Bibenta ko pa to eh.
Hindi ka naman magbabasar eh.
Sige ah. Ha?
Mas malinis ka pa eh.
Hindi. Ano lang, bihis na kasi ako eh.
Wala kang grasa-grasa.
Sige, salamat ha.
Ito po, ito po.
Ay, ito pa pala.
Oh, ito pa oh.
Sige, salamat ha.
Oh.
Okay.
Sige na. Hoy! Alo! Bilisan nyo para matapos na tayo! Pantay. Ayun ba yun? Goods, goods. Maganda ng gawa ko. oh.
Gawa mo yan?
Oo. Aha.